Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Tumahimik lang muna tayo. Huminga ng malalim at hayaang ang salita ng Diyos ang unang tumimo sa puso natin. Awit kabanata 139, talata 7 hanggang 10. Saan ako makakatakas sa iyong espiritu? Saan ako makakatakas mula sa iyong presensya? Kahit ako'y naroon sa kailaliman, naroon ka rin. Ang totoo, may mga araw na parang wala ang Diyos. Wala tayong nararamdaman. Wala tayong kasagutan. Wala tayong direksyon. Tahimik ang langit. Tahimik ang puso. Pero ang totoo, naroon pa rin siya. Ang Diyos ay hindi lang Diyos ng matahimik na dasal sa simbahan. Siya rin ay Diyos ng tahimik na iyak sa gabi. Siya ang Diyos na kasama mo sa tagumpay. Pero higit sa lahat, siya ang Diyos na hindi umaalis kahit sa pinakamadilim na parte ng kwento mo. Sabi sa Awit 139, kahit saan ka magpunta, langit man o kailaliman, silangan man o dulong dagat, nandyan pa rin siya. Hindi mo siya kailangang hintayin. Hindi mo siya kailangang puntahan, narito na siya. Kaibigan, baka ngayon may mga tanong kang hindi mo masabi kahit sa sarili mo. Baka may lungkot kang hindi mo na kayang bigkasin. Baka may bigat kang hindi mo na mailarawan. At sa katahimikan ng lahat, iniisip mong, "Panginoon, nasaan ka?" Ang sagot niya, "Anak, narito ako, hindi kita iniwan." Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, maraming beses parang hindi kita maramdaman dahil parang natabunan ng ingay sa loob ko ang boses mo. May mga araw na napapagod ako. May mga oras na parang walang saysay ang ginagawa ko. May mga gabi na ang tanging tanong ko, "Panginoon, kasama pa ba kita?" Pero ngayon, pinapaalala mo sa akin, hindi mo ako kailanman iniwan. Kahit sa oras ng pagkatalo, kahit sa gitna ng luha, kahit sa kalagitnaan ng katahimikan, narito ka pa rin. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako hinahanap sa taas ng pananampalataya, kundi tinatagpuan mo ako kahit nasa dulo na ako ng tiwala ko. Salamat dahil hindi mo ako sinusukat base sa lakas ko, kundi niyayakap mo ako kahit ang meron lang ako ay pagkapagod at pagluha.
Ngayon, tinatanggap ko ang presensya mo. Hindi batay sa pakiramdam, kundi batay sa katotohanan na buhay ka at kasama mo ako saan man ako magpunta. Panginoon, tulungan mo akong alalahanin ito sa mga araw na pakiramdam ko'y nag-iisa ako. Sa mga araw na hindi ko maramdaman ang saya, sa mga oras na parang wala akong direksyon, turuan mo akong maniwala na kasama pa rin kita. Turuan mo akong hindi hanapin ang emosyon bilang basehan ng presensya mo. Turuan mo akong tumahimik, makinig, at matutong manampalataya kahit walang pakiramdam. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na hindi umaalis. Ikaw ang Diyos na hindi nakakalimot. Ikaw ang Diyos na laging naroroon, kahit hindi ko alam, kahit hindi ko ramdam, Ikaw ay nariyan. Salamat sa pangakong ito. Salamat sa katotohanan kahit ako'y makaramdam ng kadiliman, ang liwanag mo ay hindi kailanman nawawala. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang Amen bilang panalangin ngayon. Tandaan mo, hindi mo kailangang maramdaman ang Diyos para matiyak na kasama mo siya. Ang pangako niya, hindi ka niya iiwan kahit kailan.